Christy.
Leon? Jeremy! Jeremy!
Anak, punta ka kay Mama.
Leon! Diyos ko, ano bang nangyari?
Huli na kasi ako dumating. Susundin ko sana si Kausa.
Usa? Bakit?
Nagpunta siya sa inyo para kausapin ka. Si Mama na niya yung naabutan niya. Christy, hindi ko na siya nakausap ulit. Patay na si Kausa.
Diyos ko, Leon, hindi. Sino namang gumawa nito?
Si Alakdan. Nakita ko na dinadala siya ng mga pulis.
Hindi, Leon. Paano nabuhay si Alakdan?
Hindi ko rin alam, Christy.
Bakit naman sila pupunta sa bahay? Anong gusto nila?
Yun din ang iniimbestigahan ng mga pulis kung ano yung motibo nila para sa pagsugod sa bahay mo.
Teka, sino Daddy at Junior po? Nasaan po sila?
Tori, anak, pasensya na, hindi ko pa sila nakikita eh.
Hindi ko maintindihan. Bakit wala sila sa bahay? Ha?
Christy, tinanong ko yung mga pulis. Ang sabi ng mga pulis, hindi daw nila nakita si Jordan saka si Junior.
Mami, baka napano na po sila Daddy. Mami, natatakot po ako.
Ano, pakatatag lang tayo, ha? Nalang ligtas ka na ako. Saan ka lang, anak? Hintayin natin yung doktor. Dok, Ate Messi, puso yun naman si Jeremy. Dok, kamusta ba ako si Mama?
Nasa loob pa siya ng operating room. Ginagawa ng surgeon ang magagawa niya para matanggal ang bala sa katawan.
Kawawa naman si Tita.
Eh, hindi pa natin masasabi sa ngayon kung if she's going to be okay. Maiwan ko muna po yun.
Mami, hindi pa po nila alam kung magiging okay si Lola.
Basta, anak, magpakatatag lang tayo, ha? Kaya ng lola mo to.
Paano natin ipapaliwanag sa mga tauhan na nangyari?
Sino nang bagong mamumuno ngayong wala na si Alakdan?
Pwede ba hindi ko na concern yan?
Parte ka rin ng grupo.
Huwag mo akong isali sa gulo ninyo. Andi dito lang ako kasi kailangan ko ng tulong ninyo para kunin yung anak ko at para makaganti ako. Pero paano pa mangyayari yon? Eh lahat kayo, mga palpak.
Pumalpak ka rin. Kaya wag lang kami ang sisisihin mo.
Bakit kaya kami nasundan ni Jordan? Ha? Kasama ko na yung anak ko kanina eh. Makakatakas na sana kami. Pero bakit kaya kami nasundan ni Jordan? Bakit hinayaan mo siyang makatakas?
Ginawa ko ang lahat. Pero napuruhan niya ako.
Talaga? Ang tingin ko, hinayaan mo talaga siya. Bakit? Dahil mahal mo pa rin siya?
Huwag mo akong baligtarin. Bakit? Eh ikaw, nung nagkaroon ng chance para patayin siya, bakit hindi mo siya pinatay? Eh baka naman ikaw ang hibang sa kanya hanggang ngayon.
Gaga ka ko yan yung iniisip mo. Anak ko na lang ang importante sa akin.
Kung talagang gusto mo pa rin makuha yung anak mo, huwag mo kaming sisihin. Dahil kailangan mo pa rin kami. At ngayong wala na si Alakdan, mas lalong kailangan natin magtulungan.